Sugatan ang ilang taga-Maynila ng magkagulo sa labas ng bahay ni dating Pangulong Joseph Estrada. Pumunta sila doon dahil sa pag-aakalang may medical mission. May nagpakalat kasi sa text message, yung pala hindi naman totoo. Nakatutok si John Consulta.
Duguang dumulog sa M P D Station four sa Sampaloc, Maynila ang ilan sa mga nasaktan sa nangyaring gulo sa labas ng bahay ni dating Pangulong Estrada sa Altura sa Maynila pasado alas diyes ng umaga kanina. Sugat sa ulo, braso at pasa sa iba't ibang parte ng katawan ang inabot ng mga residenteng nakapila sa labas ng bahay ni Erap nang bigla raw manggulo ang ilang bagong dating na kalalakihan.
Dumating na lang sila ano, tatlong jeep. Tapos ano, sumisingit po sila sa pila. Kasi ano yun, medical mission eh.
Ganyan lang. Nakaganyan lang.
Tapos anong ginawa sa'yo?
Eh, pinagta pinagsusuntok tapos pinagtatadyakan. Nung dumuko na ako, nasaksak na yung ulo ko.
Gumamit ng uh, stick ng barbecue sa pananaksak. Kung makita nila uli mga ito na maaring mga kasamahan din nila, ay uh, ipagbigay alam sa amin para at least mahuli, para masampahan ng uh, kasong physical injuries.
Pero sa dating Pangulong Estrada, ang katunggali sa politika sa Maynila ang itinuturong may pakana ng nangyari. Ipinakita pa sa amin ng kanyang kampo ang text blast na kumakalat daw ngayon na nag-iimbita raw para sa medical mission at tulong na pinamimigay ni Erap sa kanyang bahay sa Altura na hindi naman daw totoo.
Puro dirty tricks yun. Dirty tricks. Kaya yan ang, eh kung gano'n ginagawa na nila ito bago pa mag-eleksyon, kaya ako eh, uh, nag, uh, malakas ang kutob ko at uh, nababahala ako baka sa election day, eh, yung gawan din ng mga dirty tricks itong mga tao to.
Itinanggi naman ng kampo ni Mayor Lim ang bagong akusasyon laban sa kanya. Ayon sa tagapagsalita ni Lim, hindi sila ang nagpapakalat ng text messages at nanggugulo sa Altura.
Kasinungalingan na naman yan. Sa amin na naman ibinibintang. Doon sa kanilang nangyari ang uh, kaguluhan eh. Ano malay namin kung sino-sino itong mga taon to. Dapat yan, ang uh, ano nila, i-report nila sa kapulisan. Pagkatapos, ang kapulisan natin, silang dapat mag-imbestiga kung uh, sino-sino itong mga ito.
Habang patuloy na umiigting ang politika dito sa lungsod ng Maynila, nangako ang mga otoridad na mas magde-deploy ng maraming tao para mabantayan ang seguridad ng mga magkakalabang kampo. John Consulta, nakatutok, twenty-four oras.